Kahulugan ng panaginip tungkol sa bangkay. Maraming mga tao ang nag-iisip na ang panaginip ng isang patay na katawan ay nakakatakot o isang masamang sandali ay darating. Tulad ng maraming iba pang mga panaginip, ang mga bangkay ay may iba't ibang kahulugan na nauugnay sa katotohanan. Ang isang tao ay maaaring biglang magising pagkatapos managinip ng may katawan. Kung gusto mong malaman ang tungkol sa mga bangkay sa panaginip, marahil kamakailan ay nakakita ka ng walang buhay na katawan. Maaari ka ring makarinig ng mga balita tungkol sa pagkatuklas ng hugis ng isang estranghero. Ito ang ilan sa mga dahilan kung bakit mayroon kang mga panaginip na ganito. Kahit na ito ay mukhang masama, ang isang patay na katawan sa isang panaginip ay hindi palaging sumisimbolo ng kasawian para sa iyong buhay. May kaugnayan din ang mga bangkay sa kamatayan. Kailangan mo rin isaalang-alang ang iyong nararamdaman habang nananaginip. Mayroong ilang mga detalye na kailangan mong isaalang-alang. Ang panaginip na may kasamang bangkay ay isang bagay na hindi mo madaling makakalimutan pagkagising. Napaka hindi kasiya-siya kapag nagising ka sa takot bilang resulta ng mga panaginip na ito. Ano ang ibig sabihin ng panaginip ng bangkay? Ang pagkakita ng mga taong naging bangkay ay maaaring magpakita na hinahayaan mong maimpluwensyahan ka ng masasamang tao. Maaari ka nilang ilagay sa panganib, kaya makakatulong kung isasaalang-alang mong bigyan pansin ang lahat ng iyong pakikipagkaibigan sa mga mahusay na nag-aambag. Baka maling tao ang naging kaibigan mo. Bigyan pansin at iwanan ang mga may masamang impluwensya sa iyo. Ang isa pang interpretasyon na may kaugnayan sa mga bangkay sa panaginip ay kapag ang oras ay dumating sa isang dulo. Ang pagkabalisa tungkol sa taong namatay, kailangan mong tanggapin na may umaalis at kailangan mong ipagpatuloy ang lahat. Ang nakakita ng isang patay na katawan sa isang panaginip ay isang palatandaan din na makakatanggap ka ng magandang balita. Dapat mong malaman na ang bangkay na malapit sa iyo ay kumakatawan sa isang aspeto ng isang masamang personalidad na mahirap para sa iyo na alisin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang hindi kilalang bangkay. Ang panaginip na ito ay isang mahalagang babala. May mali sa iyong buhay at nawalan ka ng maraming kontrol dito. Ang subconscious mind ay nang-uugnay sa iyong mga emosyon sa mga panaginip at nagpapadala ng mga senyales ng babala. Maaari rin ito magpahiwatig ng isang mapanganib na pagkakaibigan ay papalapit. Ito ay hindi nagpapahintulot sa iyo na gumalaw ng tama at maging isang hadlang lamang.
Tapusin ang relasyong matagal ng bulok. Ito ang pangunahing kahulugan ng hindi nakikilalang mga katawan sa isang panaginip. Nilalayon nitong pigilan ka sa panghihinayang at kawalan ng kapanatagan. Bilang karagdagan, ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig din ng isang malaking pagkawala ng materyal na darating. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang naputol na bangkay. Ang kahulugan ng panaginip ng isang naputol na bangkay o may deformed na katawan ay nagsasalita ng katotohanan. Sinasabi mo kung ano ang dapat mong sabihin, ngunit maaari kang makaramdam ng labis na pagkabalisa o pagkasakal sa responsibilidad na ipagtanggol ang iyong sinasabi. Kung nakakaramdam ka ng pagkalito o pag-iisa, maaaring iyon ang dahilan kung bakit lumitaw ang panaginip na ito. Maaari mong kalkulahin ang ilang mga bagay. Kung ikaw ay may negosyo at huminto sa pagtanggap ng mga customer o ang iyong negosyo ay nalugi, iyon din ay sapat na dahilan upang managinip ng mga putol-putol na bangkay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa bangkay. Kapag nakakita ka ng katawan ng isang tao, ang panaginip na ito ay kumakatawan sa kawalan ng tiwala sa isang tao o sa iyong negosyo. Ito ay nagpapaalala sa iyo na may panganib na malamang na makaharap mo. Ang mga panaginip na may katawan ay tumutukoy din sa masasamang sandali na may kaugnayan sa pananalapi. Kung natitisod ka sa isang bangkay ng tao sa isang panaginip, ito ay nagpapakita na ang mga magagandang oras ay dumating na, may napakalaking kita para sa isang negosyo. Kung makakita ka ng katawan na nakabalot sa isang saplot o maaari ka ring makakita ng dugo, ito ay senyales na kailangan mo ng pagbabago sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa bangkay na lumulutang sa tubig. Ang tubig ay maaaring kumakatawan sa mga damdamin o emosyon. Kapag nakakita ka ng bangkay na lumulutang sa tubig, kailangan mong kalkulahin ang tubig. Ang maruming tubig ay sumisimbolo ng isang bagay na kakilakilabot. Ito ay isang hindi komportable na sitwasyon at nagdudulot ng sakit sa iyong buhay. Kung ang isang patay na tao ay lumutang sa malinis na tubig, nangangahulugan iyon na dadaan ka sa isang yugto ng panloob na kalmado. Kung ang isang miyembro ng pamilya ay kamamatay lamang, ito ay isang senyales na malalampasan mo ang kalungkutan ng pagkawala ng isang tao. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga bangkay na nabubulok. Ang panaginip ng mga bangkay na nabubulok sa iyong pagtulog ay nangangahulugan isinasantabi mo ang mga bagay na tunay na mahalaga bilang kapalit sa paggawa ng iba pang gawain na hindi nauuwi sa anuman. Wala ka ring kumpiyansa na gagawin ang iyong trabaho. Ang pagpapahalaga sa sarili ay may mahalagang papel at ang ganitong uri ng panaginip ay nangyayari dahil sa hindi kasiyahan sa iyong sarili.
Hindi mo ipinagmamalaki ang desisyon na nagawa mo o sa tingin mo ay nalagay sa panganib ang ibang tao. Ito ang sanhi ng mga nabubulok na bangkay na naroroon sa iyong pagtulog. Ang panaginip na ito ay may mensahe na dapat mong isara ang masamang ikot at bumalik ng may kumpiyansa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng maraming bangkay. Kapag nanaginip kang makakita ng maraming bangkay, mukhang masamang panaginip ito. Ang isang grupo ng mga patay na tao ay tumutukoy sa isang bagay na ibang-iba. Ito ay tungkol sa pagdating ng isang sandali ng kalinawan. Sa panaginip na ito, kailangan mong makita ang mga bagay na mas mahusay kung gusto mong makarating sa lugar na gusto mo. Sa madaling salita, kailangan mong gumawa ng matalinong mga desisyon para gumana ang iyong mga plano. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang patay na katawan sa isang maleta. Kapag nanaginip ka ng bangkay ng isang tao sa isang bag, ito ay senyales na kailangan mong gumawa ng mga pagbabago at pagpapabuti sa lahat ng aspeto ng pang-araw-araw na buhay. Sa panahong ito, maaaring hindi ka maglakad sa tamang landas. Ngayon ay oras na upang baguhin ang mga dating gawi at magpakabuti.